Nakikilala ang bawat puno sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakakapitas ng igos sa matitinik na halaman o ng ubas sa mga dawag. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong puno ng kasamaan, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Tinuturo sa atin ni Jesus ang isang mahalagang prinsipyo sa buhay. Nakikilala ang bawat puno sa pamamagitan ng kanyang bunga. Sa madaling salita, kung ano ang laman ng ating puso, iyon ang lumalabas sa ating mga salita at kilos. Kung ang isang puno ay mabuti, mamumunga ito ng mabuti. Ngunit kung ito ay puno ng sakit, galit o inggit, ang bunga nito ay magiging masama. Ano ang nasa puso mo? Tanungin natin ang ating sarili. Ano ang laman ng ating puso? Kapayapaan o sama ng loob? Pasasalamat o reklamo? Pagtulong sa iba o pagiging makasarili? Kapag puno ng kabutihan at pagmamahal ang ating puso, natural na lalabas ito sa ating pananalita at mga gawa. Ngunit kung ang puso natin ay puno ng galit, inggit o sama ng loob, hindi natin ito maitatago. Makikita ito sa ating ugali, mga desisyon, at kung paano natin tratuhin ang iba. Paano natin mapapanatiling mabuti ang ating puso? Punuan ito ng salita ng Diyos. Ang isang puso na laging nakikinig sa salita ng Diyos ay puno ng karunungan at kabutihan. Iwasan ang mga negatibong bagay. Ang ating puso ay parang isang sisidlan. Kung ano ang madalas nating pakinggan, panoorin at gawin, iyon ang pupuno rito. Linisin ito sa pamamagitan ng pagpapatawad. Ang isang pusong puno ng sama ng loob ay mahirap mamunga ng kapayapaan. Matutong magpatawad at humingi ng tawad. Sabi ni Jesus, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Kung nais nating magkaroon ng isang buhay na makalangit, dapat nating siguraduhin na ang ating puso ay puno ng pag-ibig, pagpapakumbaba at pananampalataya, sapagkat ang ating mga salita at kilos ay refleksyon lamang ng kung ano ang tunay nating laman.
Pagnilayan natin. Ano ang madalas lumalabas sa aking bibig? Mabubuting salita o mapanirang pananalita? Ano ang pinupuno ko sa aking puso araw-araw? Paano ko mas mapapalalim ang aking relasyon sa Diyos upang ang aking puso ay maging mabuti at malinis? Panalangin. Panginoon, linisin mo ang aking puso upang ang aking mga salita at kilos ay magbigay luwalhati sa iyo. Naway mapuno ito ng iyong pag-ibig, kapayapaan at kabutihan. Tulungan mo akong mamunga ng mabubuting gawa upang sa pamamagitan ng aking buhay, makita ng iba ang iyong liwanag. Amen. Piliin nating punuin ang ating puso ng mabubuting bagay upang mamunga tayo ng pag-ibig at kabanalan.